Pagkaga na rin namang babagong nakakatulog. Ano kayo yun?
Bili ng kape. Dali na.
Adik ga kayo?
Hindi nga ako nakabili kanina. Bili, dali.
Kung kailan natutulog ang tao, anong oras na?
Ari ah, oh.
eleven twenty-three na.
eleven pala ah.
Nangangatok at nagbibili ng kape.
Hindi nga kami nakabili kanina. Nalimutan namin. Sa...
Obligasyon ko pang pakapahin kaya? Alam niyo walang susi.
Hmm, bili na. Gising mo muna.
Saglit mo lang.
Gising mo.
Kaga na rin mga kapitbahay mong puro ulaga.
Hmm, gising mo muna.
Ano kang pinagbibili ninyo?
Kape nga.
Ano kang gagawin niyo sa kape hating gabi na?
Kakape.
Kakape.
Malamang! Alang maghuhukay! Ba't naisipan niyong bumili alas onse na ng gabi? Alam niyo namang nakalak na ang tindahan.
Maglalaro nga kami.
Hindi nga kami tutulog hanggang
Maglalaro nga kami M L.
Pag-uuntogin kong ulo ninyo.
Kita mo kami taga
Pagka, pagka gana yung mga evacuees din, itulog na tulog na, tingnan niyo.
hindi kami
Ayaw kape niyo mapait sa kanila.
Masarap ka ng bagya.
Ayo.
Kita mo kami tagabantay ng mundo.
Hmm.
Tagabantay ng mundo?
Oo, kaya kami hindi natutulog.
Oo, hindi kami tutulog. Kailangan.
Tigilan ninyo. Diyos ko. Pagka gana rin naman ang mga kapitbahay mo, puro tortuga at tulala eh.
Bumili din ako.
Ano? Isa ka pa din!
Uy, ano? Ako din. Uy, kape. Ano yan?
Mapasok na kayo ng mga maligno. Anong bibili niyo?
Kape. Sa utang naman. Mudes.
Huwag ka nang mangutang.
May regla pala si Tambi.
Anong uutangin mo?
Mudes.
Duguin ka na diyan.
May regla si Tambi.
Palabas-labas pa eh. Anong binibili niyo?
Dalawang kape, tsaka isang corned beef.
Corn beef? Hating gabi eh. Magko-corn beef?
Hmm, nagugutom ako.
Ikaw, ano gang... Anong kinukutlot mong mudes diyan? Ako, ako'y adwang, adwa sa mga aring mga, mga mamimiling agang-aga, hindi mga namili ng mga kailangan at kung kailan hating gabi manggigising.
Tara na na, tara na.
Nabubuisit sa mga gayang tao eh.
Ito, dalawang kape.
Yan.
Ano pa?
Tsaka ano? Kakain ka din.
Hindi, busog ako. Huwag niyo akong alokin.
Kakain na.
Corned beef.
Pampahubag loob pa kayo.
Favorite niya na yung ano, ginisa.
Corned beef.
Kung hindi na mauulian magbenta din eh.
Tara na.
Bilisan ninyo. Antok na antok na.
Nasaan yung ano kape?
Okay, mag... Sisimba pa ako bukas eh.
Tara, sama kami.
Ano sama? Inaanak.
Marami.
Hmm.
Followers. Salamat. Lee, Ronald.
Kaya guys, sa mga gusto mag-order ng Lomi, contact lamang kayo kay Ninang Edna Lopez. Ayan guys, yung kanyang account guys, nandyan sa taas.
Hindi, tig one hundred ang balot nito para para hindi na maghiwa-hiwalay na. Ah, tig one hundred.